Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo. Ngayong Martes, ika-11 ng Pebrero, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Leo. Ang kalawakan ay nakahanay sa isang paraan na nagpapalakas ng iyong likas na apoy, binibigyang daan kang lumiwanag ng mas maliwanag pa kaysa dati. Ang buwan ay nasa iyong tanda, isang bihirang pagkakataon kung saan ang iyong enerhiya ay lalo pang lumalakas. Ang presensya mo ay mas mapapansin ng iba, at ang iyong impluensya ay mas lalong mararamdaman. Ito ay isang araw kung saan maaari mong gamitin ang iyong kislap at pagiging natural na pinuno upang magdala ng inspirasyon at sigla sa iyong paligid. Ang iyong pagkatao ay may likas na ningning na nag-aanyaya sa iba upang mas lalo kang lapitan. Ikaw ay isang taong puno ng sigla, at ang iyong kakayahan na pasiglahin ang isang silid ay isang pambihirang regalo. Sa araw na ito, higit kailanman, mas lalo kang magniningning. Hayaang ang iyong enerhiya ay dumaloy ng malaya at gamitin ito upang ipakita ang iyong tunay na sarili. Sa bawat kilos at salita mo, makikita ng iba ang iyong tapang, karisma, at malasakit. Ang iyong likas na kakayahang magningning. Dahil ikaw ay isang Leo, likas mong dala ang init ng araw saan ka man magpunta. Ngayong araw, mararamdaman mong ikaw ang sentro ng atensyon, hindi dahil gusto mo ito, kundi dahil ito ang iyong likas na kalikasan. Ang iyong pagiging palakaibigan, mapanlikha, at masayahin ay magiging mas matindi ngayon, kaya gamitin ito upang makipag-ugnayan sa iba at dalhin ang saya sa kanilang buhay. Maging handa sa maraming atensyon na matatanggap mo. Ang iyong karisma ay natural na nag-aakit ng mga tao, kaya huwag kang magtaka kung maraming tao ang lalapit sa iyo upang humingi ng payo, inspirasyon, o simpleng makasama ka lang. Sa ganitong mga pagkakataon, tandaan na gamitin ang iyong kakayahang manguna sa positibong paraan. Ang mga salita at kilos mo ngayon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iba, kaya piliin mong gamitin ito upang magbigay ng inspirasyon at hindi lamang upang ipakita ang iyong kakayahan.
Pagpaplano at pagtupad ng iyong mga pangarap. Habang tinatahak mo ang araw na ito, pag-isipan kung paano ka maaaring magbigay ng atensyon sa mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Madalas, dahil sa iyong abalang mundo, maraming bagay ang maaaring hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na maglaan ng oras upang ituon ang iyong isip sa mga pangarap na nais mong matupad. Isa sa iyong pinakamalalakas na katangian ay ang iyong determinasyon. Kapag may nais kang makamit, hindi mo ito tinatalikuran at ginagawa mo ang lahat upang makuha ito. Ito ang araw upang gamitin ang iyong lakas ng loob upang mas mapalapit ka sa iyong mga layunin. Huwag matakot na gumawa ng matapang na hakbang, ang universo ay nasa iyong panig ngayon. Pagtitimpi sa sarili at pag-iwas sa tukso. Gayunpaman, dapat kang maging maingat. Ang enerhiya ng araw na ito ay maaaring magdala ng matinding kasayahan, ngunit kasabay nito ay maaaring lumitaw ang mga tukso. Dahil sa iyong masayang disposisyon, maaaring matukso kang magpakasaya ng sobra at kalimutan ang mga responsibilidad. Habang ang pagiging masaya ay mahalaga, mahalaga rin ang balanseng pagdedesisyon. Huwag hayaang lamunin ka ng sobrang kasiyahan na nakakalimutan mong maging responsable. Ang pagiging Leo ay nangangahulugan ng pagiging masayahin, ngunit nangangahulugan din ito ng pagiging matalino. Ang tunay na lakas ay hindi lamang sa pagiging matapang kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili. Paggamit ng intuisyon at pagtanggap sa tunay mong sarili. Sa huli, ang iyong paglalakbay ngayong araw ay hindi lamang tungkol sa mga panlabas na tagumpay kundi pati na rin sa pagtanggap at pagpapahalaga sa iyong tunay na sarili. Maging tapat sa iyong damdamin at hayaang ang iyong puso ang maging gabay mo sa mga desisyon. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon upang matuto at lumago, kaya huwag palampasin ang mga aral na hatid nito. Gamitin ang iyong intuisyon upang malaman kung aling landas ang tunay na tama para sa iyo. Kung may mga bagay kang pinag-aalinlanganan, pakinggan ang iyong puso. Minsan, hindi mo kailangan ng konkretong sagot, ang pakiramdam mo ang magsasabi sa iyo kung tama ba o hindi ang isang desisyon. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, ginto, isang kulay na sumasalamin sa iyong ningning at likas na karisma. Ang pagsusuot ng kulay ginto o anumang bagay na may bahid nito ay magdadala ng dagdag na kumpiyansa at kaswertehan sa iyo.
Maswerteng numero, 3, 7, at 19, ang tatlo ay kumakatawan sa sigla at pagkamalikhain, ang 7 ay sumisimbolo ng espiritual na paggabay, at ang 19 ay isang numero ng tagumpay at kasaganahan. Maswerteng kristal, citrine, isang kristal na nagpapalakas ng kumpiyansa sa sarili, sigla, at tagumpay. Ang pagsusuot o pagdadala ng citrine ay makakatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Maswerteng gawain, makipag-usap sa isang taong humahanga sa iyo at bigyan sila ng inspirasyon. Maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga layunin at pagnilayan kung paano mo mararating ang mga ito. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ipakita mo sa mundo ang iyong tunay na lakas, ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon at liwanag sa iba. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging sentro ng atensyon, kundi sa paggamit ng iyong kapangyarihan upang gumawa ng positibong pagbabago. Ang iyong presensya ay hindi lamang isang ningning, ito ay isang apoy na kayang magpainit at magbigay liwanag sa iba. Huwag matakot na ipakita kung sino ka. Ang pagiging totoo sa iyong sarili ang magbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan. Yakapin ang iyong pagiging masayahin at gamitin ito upang gawing mas makulay ang mundo ng mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat. Sa dami ng mga biyayang natanggap mo, sa mga aral na natutunan mo, at sa mga taong nagbigay sa iyo ng inspirasyon, bigyan mo rin ng oras ang sarili mong pasalamatan ang lahat ng ito. Ikaw ay isang bituin sa kalawakan, isang sinag ng araw sa madilim na ulap. Hayaang ang iyong liwanag ay patuloy na magningning, hindi lamang para sa sarili mo, kundi para rin sa mundo sa iyong paligid. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.